Sa ikalawang putok pa lang, bumagsak ang buong plano ni Loki. Hindi siya napuruhan, pero tinanggalan siya ng kontrol. Yung clone na may hawak ng Divine Ring, todas na. Yung portal na dapat magsasalba sa kanya, naputol na ang koneksyon. Sa loob ng ilang segundo, ang sniper ng sangkatauhan, giniba ang buong foundation ng Diyos ng panlilinlang. Ito ang mismong sandali kung saan si Loki ang naiwan sa bitag na siya mismo ang nagtayo. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kups, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok. Ang miscalculation ni Loki. Mga kups, mukhang papunta na sa katapusan ang laban. Buhay pa man si Loki, ngunit sa pagkakataong ito, siya'y tila nauubusan na ng estratehiya. Halata ang kalamangan ni Simo kahit saan mo tingnan, at unti-unti siyang naiipit sa sitwasyong hindi niya inaasahan. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang kanyang plano, na pinaghirapan, pinatibay, at pinino, ay tuluyan ng pumalpak. Unang miscalculation, ang labis na pagtitiwala sa clone-based strategy. Sa halip na siya ang direktang humarap kay Simo, pumosisyon si Loki bilang commander sa likod. Ginamit niya ang kapangyarihang Heimskringla upang sabay-sabay na kontrolin ang mga clone, kabilang na ang replikang anyo ni Thor, Heracles, at Odin. Pero ang pinakasentro ng buong plano niya, ang Badrum clone, isang replikang kasing lakas niya at siyang pinagkatiwalaan niyang magdala ng Divine Ring. Ikalawang miscalculation, ang pag-aakalang hindi agad matutukoy ni Simo ang tamang target. Inilatag ni Loki ang labanan sa paraang dapat malito si Simo. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, na-detect ni Simo ang clone ni Loki at tuluyang tinamaan sa ulo sa pangalawang putok. Isang critical hit, hindi lang simpleng tagos, kundi instant death para sa clone. Ikatlong miscalculation, ang hindi pagsasaalang-alang sa kondisyon ng Gate of Resurrection. Sa plano ni Loki, kapag handa na ang tiyempo, lalabas siya sa battlefield gamit ang Gate of Resurrection, isang portal na nagbubukas mula sa katawan ng kahit anong aktibong clone. Pero sa kaso ng Badrum clone, agad itong napatay sa iisang tama. At dahil patay na ang clone, tuluyan nang naputol ang koneksyon dito. Hindi na ito maaring gamiting lagusan. Hindi na rin pwedeng kunin mula rito ang Divine Ring. At mula sa puntong iyon, wala nang paraan si Loki para mabawi ang singsing. Ikaapat na miscalculation, ang hindi pagbibigay ng fallback plan kapag mawala ang singsing. Sa pagkawala ng Divine Ring, bumagsak ang efficiency ng buong clone system. Mula sa sandamakmak na clone na kayang sabay-sabay kontrolin, apat na lang ang kaya niyang buhayin sa kasalukuyang kondisyon. Ang dating malawak na saklaw ng operasyon, ngayon ay naging limitado, mahina, at madaling mahuli. Ikalima at pinakamalaking miscalculation, ang paniniwalang hindi niya kailangang lumaban bilang siya mismo.
Pinagkatiwala niya sa clone ang kapangyarihan, responsibilidad, at spotlight. Inisip niyang sapat na ang kontrol mula sa likod. Pero nang mawalan siya ng access sa ring, at nabawasan ang mga pawn niya sa field, siya mismo ngayon ang kailangang sumalang. Walang backup ring. Walang maisip na plano. At walang oras para gumawa ng panibagong clone army. Buhay pa naman si Loki, ngunit ang kanyang estratehiya ay nasa krisis. Ang buong sistema niya ay gumana lang habang buhay ang clone na may hawak ng Divine Ring. Pero sa isang tama ng sniper, gumuho ang pundasyon. Para naman sa mga nagtatanong kung paano lumamang si Simo sa laban, eto ang sagot, mga kops. Habang ang estratehiya ni Loki ay bumagsak sa loob ng dalawang bala, ang kay Simo Hayha ay umangat sa pamamagitan ng tatlong pangunahing elemento: katahimikan, obserbasyon, at surgical execution. Una, lumamang si Simo sa initial battlefield positioning. Sa simula pa lang ng laban, hindi siya nagpakita. Hindi siya lumapit. Hindi siya nanggulo. Tahimik siyang nag-establish ng posisyon mula sa malayo, isang sniping nest sa gitna ng kagubatan, malayo sa open area. Ito ang naging unang advantage niya, control sa distansya at pananaw. Habang nililikan ni Loki ang sangkaterbang clone, habang lumalawak ang maitim na usok, habang gumagalaw ang mga replikang Diyos, nakapwesto na si Simo. Hindi siya gumalaw. Hindi siya sumubok makipagtagisan ng bilis. Ang ginawa niya, naghintay. Ikalawa, gumana si Simo bilang isang data-based hunter. Habang ang kalaban ay gumagamit ng clone para makakuha ng impormasyon, si Simo ay nag-o-observe. Tahimik. Tiyempo ang hinihintay. Pinag-aralan niya ang kilos ng mga clone. Pinagmasdan niya kung aling replika ang hindi masyadong naglalapit sa iba. Saan nakatuon ang atensyon ng mga clone gods. At sino ang parang may autoridad sa field. Ang resulta, nakita niya ang Vadrung clone Loki bilang pinakasuspetsado. Ikatlo, nang makumpirma niya ang target, walang pag-aalinlangan ang putok. Ang unang shot ay hindi pang final blow. Gamit ito para obserbahan ang reaksyon ng battlefield at simulan ang pagbawas sa napakaraming replika. At doon niya nakita, ang Loki clone na may divine ring, ang naging sentro ng gulo pagkatapos ng unang bala. Sa second shot, walang palya. Direktang tinamaan sa ulo ang Vadrung clone. Hindi lang ito simpleng kill. Ito ang pagputol ng ugat ng buong operasyon ni Loki. Ikaapat, hindi niya pinilit kontrolin ang laban, tinanggal niya ang kontrol ng kalaban. Habang si Loki ay abala sa coordination ng kanyang clone network, si Simo ay nakatuon lang sa isang goal, tanggalin ang sentro ng command chain. At sa loob ng ilang segundo, nagawa niya ito. Hindi niya kailangang i-wipe out ang sangkaterbang replika. Kailangan lang niyang patumbahin ang isa, ang may hawak ng singsing. Ikalima, nanatiling kalmado at consistent si Simo. Walang showmanship, walang trash talk, walang drama. Hindi siya nagpadala sa pang-aasar ng Diyos ng panlilinlang. Para kay Simo, isa lang itong target identification, shot placement at execution.
Habang gumagawa si Loki ng isang napakalawak na plano, si Simo ay tumama sa iisang punto na sumira sa buong plano ni Loki. Narito ang mga dahilan kung bakit lalong umangat ang bentahe ni Simo. Hindi siya nagpakita hanggang hindi handa. Pinag-aralan niya ang kaayusan ng field. Tinukoy niya ang tunay na target sa gitna ng kaguluhan. At pinuntirya niya ang pinaka-critical na node, ang Vadrum clone. Hindi niya pinilit ang laban. Pinilit niyang maghintay. Kaya ngayong gumuho ang control system ni Loki, at bumalik sa default status ang field ng labanan, ang momentum ay lumipat sa sniper. Habang si Loki ay nagkakalkula muli, si Simo ay nakatutok na sa susunod na galaw ni Loki. Dumako naman tayo sa cliffhanger na iniwan sa atin, ang kalahating mukha ni Loki sa katawan ng clone ni Heracles. Ang paglitaw ng kalahating mukha ni Loki sa katawan ng mamamatay na clone ni Heracles ay hindi simpleng visual effect. May isang malinaw na posibilidad kung bakit ito nangyari, at parehong nagbubunyag ng kahinaan sa estratehiya ni Loki. Partial possession or remote projection. Posibleng sinubukan ni Loki na gamitin ang clone ni Heracles bilang pansamantalang sisidlan. Hindi para kontrolin ito gaya ng ordinaryong Heimskringla clone, kundi bilang emergency entry point gamit ang kanyang consciousness. Isang desperadong pagtatangka, na habang wala pa siyang bagong lagusan, ay makapasok siya sa field sa pamamagitan ng fallback clone. Pero dahil tinamaan agad ng bala, hindi niya nakumpleto ang pagsanib. Kaya't sa huling segundo bago tuluyang mamatay ang clone, sumilip lang ang kalahati ng kanyang mukha, isang bakas ng naudlot na pagpasok. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Mapansin sa digmaan, mga bayani nagbigay ng hiling na walang hanggan.